Nagkasagutan ang kapitan ng barangay at tauhan ng M M D A sa Taguig dahil sa kawalan umano ng koordinasyon sa ginawang clearing operation sa lugar. Sa kabila niyan, tuloy ang pag-alis ng mga sagabal pati sa ibang lugar kung saan ilang paglabag pa ang inabutan. Nakatutok si Raffy Tima.
Mga kalye nagdudugtong sa mga lungsod ng Makati, Pasay at Taguig ang pinuntirya ng M M D A sa kanilang operasyon ngayong araw. Unang inikutan ng Barangay Cembo na sakop na ngayon ng Taguig. Pinaghahatak ang mga sasakyan nakapark sa Nara Street na isang national road. Marami na raw natatanggap na reklamo ang M M D A laban sa mga nakapark sa two-way street. Umalma naman ang kapitan ng Barangay Cembo dahil sa anyay kawalan ng koordinasyon ng M M D A sa kanilang operasyon.
Naintindihan ko po kayo, napakahirap ng parking space. I understand that. I totally understand that. Ang sa amin po, ano po ba yung pwede natin pagtulungan na para for the meantime, hindi po muna tayo makakos ng traffic.
For the meantime, nakipag-coordinate sana muna kayo para ma- ma- malagyan natin ng plano.
Sunod na pinuntahan ng M M D A ang Chino Roces Extension sa pagitan ng Makati at Taguig. Nauna na raw na may mga nagsumbong sa M M D A na may mga pumaparada roong mga pampasaherong jeep. Pagdaan ng M M D A kaninang umaga, wala roon ang mga jeep at sabi ng M M D A tila natimbrehan daw. Pero pagbalik ng M M D A noong hapon, huli na sa akto ang mga nakaparada. Ang iba sa mismong tulay pa.
Nagpapahinga nga lang sana. Pahinga kasi mainit eh. Problema, eh, dumating na kaagad, hinarangan ako, sino makaalis eh. Sabi ko eh, saglit lang naman eh.
Inarang na ako, sir, eh. Hindi naman ako sir nakapark dito, hindi naman ako naabutan na nakapark eh.
Pero nagpa-park ba kayo dito dati?
Minsan naman, sir.
Ngayon lang po ako nagpark dito kasi nakiligo lang ako dyan.
Oo.
Wala.
Ano ngayon yan?
Tubos. Ganun talaga.
Daanan ng Chino Roces Extension ng mga gustong umiwas sa traffic sa EDSA. Ilang beses na rin daw itong inoperate ng M M D A pero pabalik-balik anila ang mga iligal na pumaparada o humaharang.
This connects Makati, Taguig, going to Pasay. So malaking bagay talaga na maayos at klaro itong daanan na to. And kahit na sabihin po nila na lagi na po namin ginagawa, hindi naman po tama. And we will not tolerate that.
Sinita rin ang hilera ng mga vulcanizing shop at car wash na sa bangketa pa raw mismo naglilinis ng motor. Nakipagtalo pa ang ilan na aminado namang walang kaukulang permiso para sa kanilang negosyo.
May permit pa kayo?
Wala kaming permit, pero pwede na namin ipasok.
Oh, bago ipasok, titikita muna to. Naabutan na namin. Naabutan na namin.
Kawawa naman po kami.
Tuloy-tuloy lang daw ang paninita ng M M D A sa mga nakaharang sa kalsada, lalo na ang mga nasa mabuhay lanes.
Make sure na you'll park your vehicles sa tamang paradahan kasi it also adds sa traffic congestion kasi uh, nirerekomenda namin na gumamit ng mga alternatibong ruta tulad ng Mabuhay Lane. Disiplina lamang ho ang susi dito.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.